Good morning. Kumusta na kayo? Ang oras ngayon, seven fifty-eight A M. Nandito ako ngayon sa parking ng uh, Hungry Jack's uli, malapit sa trabaho. Mula dito sa car park ng Hungry Jack's, around two kilometers ang layo papunta sa trabaho, kaya okay lang dito magstay. Siya nga pala, uh, nais ko lang share sa mga hindi pa nakakaalam kung paano gumamit ng uh, A I o Artificial Intelligence. I-demonstrate ko lang ito halimbawa. Ang ginagamit ko kasi, marami namang A I tulad ng uh, Gemini, merong Grok, at ang gamit ko nga itong ChatGPT. Kasi napansin ko yung uh, yung the way ng pagsasalita niya, malinaw. Uh, <clears throat> unlike sa Gemini, napansin ko yung uh, kapag Tagalog, yung uh, mga nagiging M G A o yung uh, yung uh, medyo alanganin na, na words naging N G, naging ganon nang. Unlike sa ChatGPT, sasabihin talaga ng uh, diretso o fluent yung pananagalog niya. Halimbawa, uh, punta muna tayo sa Gemini. Ito sa Gemini, ito, Gemini. Ayan. Tapos, uh, ito, okay, magsalita ka ng Tagalog, kumusta na?
Mabuti naman, salamat. Ikaw, kumusta ka rin? May kailangan ka ba na maitutulungan ko?
Uh, anyway, post ko muna. Uh, Gemini is on hold. Siya nga pala, kailangan magsalita agad ng uh, iyong sariling lengguwahe o sarili mong magtagalog ka agad para at least madetect agad ng uh, ng uh, ng A I na Tagalog yung gagamitin niyang lengguwahe o language. So, uh, siya nga pala, uh, maaari mo ba akong uh, sabihan kung ano magandang gawin sa araw na to?
Magandang ideya yan. Depende sa hilig mo, maaari tayong magbigay ng mga pagpipilian. Ano bang gusto mong gawin? Mamahinga o kaya'y maging aktibo?
Ah, maging aktibo, saan ba kaya magandang pumunta ngayong araw na to?
Based sa lokasyon mo sa Heatherton, Victoria, Australia, maraming pwedeng gawin. Depende sa hilig mo, maaari tayong magrekomenda ng mga parke, cycling trails, o kaya'y mga recreational centers. Ano bang gusto mong gawin ngayong araw?
Hmm, mukhang ak- antom kasi ka-update ko lang itong ano eh. Itong umaga, in-update ko lang itong aking ah, Samsung. Ah, napansin ko, naging ah, kasi ang nabasa ko na may improvement sa in-improve nila ang A I nasa mas mabilis. Kaya napansin ko parang ah, mas okay siya ngayon. Mas ah, kahit gamit ng, G- ng Gemini. Anyway, tuloy natin. Okay. Ah, ano-ano may re-recommenda mo sa akin na gawin ngayong araw na to?
Hmm, napakaaliwalas ng panahon ngayon kaya pwede kang lumabas at mag-enjoy. Gusto mo bang mamasyal o kaya'y magkape sa favorite shop mo? O baka naman may naisip ka ng ibang gawain?
Okay. Paalam. Salamat.
Walang anuman. Enjoy your day. May idadagdag ka pa ba?
Wala na. Okay lang. Salamat.
Okay, sige. Ingat ka palagi.
Ngayon, try ko naman itong ChatGPT. Hello, kumusta na? Magandang umaga.
Magandang umaga rin sa'yo. Kamusta ka? May maitutulong ba ako sa'yo ngayon?
Um, nais ko lang tanong kung alam mo kung saan ako madalas magkape.
Sige, subukan nating alamin. Kung may mga paborito kang kafe o mga lugar na madalas mong puntahan, sabihin mo lang at baka maalala ko.
Ah, okay lang. Ah, saan ba magandang mamasyal ngayong araw na to? Dito sa sa lugar ko.
Ngayong araw, Oktubre twenty-four, medyo makulimlim ang panahon sa Melbourne at ang temperatura ay nasa pagitan ng seven hanggang seventeen degrees Celsius. Kung gusto mo mamasyal, pwede kang pumunta sa Royal Botanic Gardens Victoria para sa isang relaxing na paglalakad, o kaya naman ay tumungo sa National Gallery of Victoria para sa mga art exhibit. At kung gusto mo naman mamili, bukas din ang Queen Victoria Market na may iba't ibang produkto.
Mhm. Salamat. Ah,
Walang anuman. Kung may iba ka pang tanong o kailangan, nandito lang ako. Enjoy ka sa paglalakad at sa pag-explore.
wala pa akong maisip kung anong itatanong ko sa iyo eh.
Okay lang yan. Kapag may pumasok sa isip mo o kung gusto mo lang makipagkwentuhan, andito lang ako. Enjoy mo lang ang araw mo at uh, kung may maisip ka, sabihin mo lang.
Ah, bigyan mo ko ng magandang topic.
Sige, pwede tayong mag-usap tungkol sa mga bagong teknolohiya, mga paborito mong hobby, o kaya naman uh, mga upcoming travel plans mo. Pwede rin tayong magkwentuhan tungkol sa mga pelikula o serye na interesante sa'yo. Ano sa tingin mo?
Ano ba magandang ah, airlines o murang airlines sa puntang ah, Pilipinas galing ah, Melbourne, Australia?
Kung naghahanap ka ng murang airlines mula Melbourne papuntang Pilipinas, pwede mong isaalang-alang ang Philippine Airlines at Cebu Pacific Air. Karaniwan, ang average na presyo ng round trip mula Melbourne papuntang Maynila ay nasa mga sixty-five thousand five hundred fifty-five pesos. Pero depende pa rin ito sa petsa at availability. Para sa mas magagandang deal, pwede kang gumamit ng mga website tulad ng Skyscanner at Kiwi dot com para maikumpara mga presyo at makapag-book ng mas maayos.
Okay, well done. Salamat.
Walang anuman, kung may iba ka pang tanong o kung may gusto kang pag-usapan, nandito lang ako. Enjoy lang at ingat ka palagi.
Ayos ang usapan namin ng ChatGPT. At isa pa doon, isa pa dito, meron siyang, uh, nandito yung lahat yung mga usa- mga topic na usapan nyo. Naka-record lahat yan. Ayan. Nandiyan lahat yan. So, ayun lang, may share ko.